Guys, hindi nyo mapapatunayan ang isang bagay kung hindi nyo susubukan. Bukod sa buhok na pampaganda, alamin pa natin ang mga benefits ng Lux Shampoo or Lux Conditioner. Matutuwa kayo guys. So, bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Sa lahat ng shampoo nakita ko, ang Lux Shampoo lang ang kapaki-pakinabang sa maraming bagay. Ngayon lang ako nakakita ng shampoo at conditioner na talagang kapaki-pakinabang. Package deal talaga ito. Isang kuskusan mo lang sa anit, tanggal kagad ang mabahong anit. Kaskas mo sa kilikili, sa iyong puwet, sa ari ng babae. Napakaganda, isang kuskusan lang talagang tanggal ang lansa. At alam niyo bang napakaganda ito sa tibak? Kumuha kayo ng planggana, lagyan ng maligamgam na tubig, at saka nyo lagyan ng conditioner. Ibabad lang ng mga ilang minuto, kumuha kayo ng bato at kuskusin lang ninyo, matatanggal at kikinis kagad ang inyong talampakan. Mga paboritong damit na talagang pag napawisan ay mabaho yung kilikili. Lalo na sa mga may taong may putok, alam nyo ba na ang Lux Shampoo at Lux Conditioner ang napakagandang pangtanggal ng amoy ng damit, lalo na doon sa kilikiling amoy putok. Sabunin ng shampoo, banlawan, ibabad ang damit sa mainit na tubig, lagyan ng konting shampoo at conditioner. At habang mainit ang tubig ay kusot-kusutin ninyo, lalo na dun sa kilikili. Tapos mga ilang minuto pa ay pwede mo nang banlawan. Well, sa picture naman na to, nakikita naman. Hindi nyo na kailangan na bumili ng shampoo na mamahalin para lang sa aso ninyo. Ang gagawin nyo, kumuha ng Quaker Oats at ito ay ilaga. At saka nyo kunin lang yung katas at ihahalo nyo ngayon dito sa Lux Shampoo pati sa conditioner. At talagang hahanga kayo sa sobrang bango at bouncy hair na inyong aso. I-try nyo muna at saka nyo husgahan yung aking sinasabi. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!